Hello, good morning. <laughs> Alright, tingnan natin yung ating daanan kasi first time ko pupunta sa Bato Resort doon sa San Pablo City. Tingnan natin kung ilang oras ko mabiyahe ito. Saan tayo mas malapit dumaan. Alright? Boom!
Wala sa ano, wala ko nasa ano sila. May ano na sa ano, may lalaki ako sa
May lalaki ka sa swimming pool.
Spring Resort. Unwind. Mag-iiyot ba? Gusto niyo mag-iyot? Eat, unwind, and travel. That is the meaning of iyot. Hindi iniisip nyo, ha? Bastos. <laughs> Yan yung meaning ng iyot. Kasi E-U-N-T. Kaya iyot. Ibig sabihin nun, alam niyo na, ha? Eat, unwind, and travel. Kaya, stay safe. South Super Highway. <clears throat> Bicutan. Medyo slight to moderate traffic situation. Oh, sukat na kagad. Ang bilis naman. Bicutan pala, sukat agad. Ganun kabilis. Expressway kasi. Tapos may traffic. Ito lang naman siya. Hindi naman umi-stop. Bumabagal lang. Ay, una lang siguro dun sa exit. Ayan, tuloy-tuloy na ulit. Pero mga time check, 7:05, siguro mga 9 o'clock, nandun na kami sa San Pablo. Doon na ako Ayan, nakikita ko na yung Mount Banahaw ng Laguna. Means, malapit na kami umexit ng expressway ng South. Pero, para iwas traffic. Mag-exit ng Urbina. Petron. Oh. Pupuntahan natin yung lagi binablog sa Facebook na Bato Spring Resort sa San Pablo City. Ayos yung ating traffic.
Ayan.
Alright, nakarating na kami sa Bato Spring, San Pablo. San Pablo City. Okay, papasok tayo. Tara, ayan, pasok. Dito ba yan? Tama ba ito? Tama ba dito ba yung pagkain?
Yo? Kayo?
Ate yung pagkain mo. Nakarecord na tayo. <laughs> Ate. Nakabidyo. Nakalakulangot.
Putulin mo na lang.
Maaga na yan.
Ah, walang connection.
Panira yung bahay, nagbibideo yung bahay.
Oh, ngayon, saan ka dyan?
Kanan siyempre. Ito kasi kasalubong yan.
Diyan ka. Titi ka dyan.
Atoto ko makiramdam sa kalsada.
Ha?
Walang signal ang smart. Smart pa naman. Globe kami.
Dito.
Mm.
Ruby, halaya. Wala ba kayo pwedeng itinda?
Hapo talaga pagburan oh. 3 for 100.
Nanginginig. Maganda, nanginginig. Nanginginig.
Wala sila pwedeng itinda rito.
Nanginginig na oh.
Huwag niya halaya.
Nanginginig.
Oo.
Tilapia. Mm.
Kala ko wala nang piso eh.
Tapos walang hindi na pagkain dito, no? Patay na tayo Laguna.
Tuloy, tuloy kay Ate Mar.
Day tour, overnight 300.
Day tour.
Pili ka
Senior.
Senior, PWD.
dyan.
<laughs> Maglalakad.
Aba? 200?
Pili ka pa dyan.
Senior.
Pili ka dyan, mama.
Te, maglalakad ng ano.
Oh, sabi mo senior na isa. Ah, 136.
Naka, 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 naka.
Overnight. Pad.
Nya, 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 nya. Ah, oh, ah, ah. Ah, oh, oh, ah, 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 ah.
Pink. Pink. Nakita ko pink na oh. Green. Green.
Isang bata, isang senior. Ay, dalawang bata, isang senior.
Green. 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 Green.
Dito na po.
Green.
Ah, dito na? Dito na bayad.
Green.
Bato Resort, San Pablo City, Quezon Province.
No. Sa kamay pa. Yeah.
Hello, guys.
Kailangan gumalaw. Oh, dito ako.
Galaw.
Para habulin ako. Ay, ang lalaki, hindi ako makadaan eh.
Tagis ka.
Hello, guys.
Dahil tanghali na, kakain muna kami. Ano?
Ako sundan mo.
Opo.
Hindi.
Nap, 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 nap.
Samahan mo ko mag-swimming mamaya.
Oo, mamaya. Diyan ka lang, Bulinggit, ha? Bulinggit! Diyan ka lang. Eh, tayo nagpark para malapit sa kubo. Saktong-sakto naman pagdating namin, tulong available kubo. So, available yung parking. O, swak. Swak ang pwesto. Punta natin yung isang swimming pool. Yung native. Gusto nyo bumili ng kung anong kailangan nyo, meron sila rito. Ate, magkano yung rambutan?
100?
Ah, okay, sige. Yan na. 100 daw, rambutan. Meron din nga pala dito pavilion sa Bato Resort. Para lang, reservation to. Any occasion, pwede. Ayun. Ayun ang pool. Ayan, may pambata. Ayan, pambata. Pambata. Uy, meron pa pala dito taas, oh. Ang laki pala nitong lugar na to. Parking din sa taas.
May daan nga sa
Sobrang laki pala nitong resort.
Na to. Ayan, yung natural water. Oh. Alright. Talaga naman. Napakaganda. La. Oh, di ba? Hmm. Yung palayo. Pala hinahanap ko. Yan. Cargo! Yan. Yan. Loob niyan, may aircon. Depende sa budget niyo. Kung mag-ihaw naman kayo, ayan, meron din silang ihawan. Meron lababo. Meron ihawan. Tabi-tabi ang cottage. Pero by section, meron din sa kabila. Meron din dito. Yan. Okay na ay. Hanggang sa
Kayamanan.
Ayan, puro cottage. Oh.
Tingnan natin. Napakalaki ng parking space nila rito. Hindi lang to ha. Marami pang parking space na sa palibot lang. Bawat area may parking space. Kung saan mo gustong kumuha ng cottage, may designated parking. Mamimili ka na lang kung saan mo gusto. Ikaw na yung mag-decide kung saan mas pabor sa'yo, mas malapit. Yan, yung mga nag-overnight na. Tulad namin na mag-overnight kami ngayon. Kasi gusto ko talagang mapuntahan to eh. Ayun, may mga second floor din sila rito. Up and down, no? Yan, magpasa sila ng ilaw nila. Para sa <clears throat> ligtasan ng bawat isa, no? May mga ano sila. Ganda. Natural, natural ang dating. Ikutin pa natin yung ibang lugar. Oh, swimming pool dito. Hindi pa lang tapos. Ay. Ikutin natin. Ano dito? Malaki ng parking. Kahit ilang sasakyan, kaya. Siguro mga 100 sasakyan, 200, kasya pa rin. Tulad nung kanina, meron ding ihawan, may lababo. Siyempre, konti na yung tao. Ilan-ilan na lang kasi gabi na. Kunti lang yung nag-overnight. Ayun, may overnight din. Ito pa yung ibang cottage. Oh. Cottage na lamesa yung baba, yung itaas kwarto. Ito yung hinahanap ko nga eh. Pwede mag-stay eh. Oh, ganyan. Yung ilalim, lamesa. Yung itaas, kwarto. Para pag nalasing ka, diretso doon sa tulog. Kwarto. Ayun, pang malaki ang CR pa rin. Malalaki CR. Ito tayo. Tayo overnight. Pag may gustong bilhin, ito. Pwede. Pwedeng bumili. Pwedeng bumili ng mga kailangan. No?
Ito, may other pwesto pa rito. Ayan pa. Oh, ang laki talaga. Pagod na ako nakaikot. Ang daming cottage. Ngayon lang ako nakakita ng ganito kalaking resort. Only here at Bato Resort sa San Pablo. Ayan, may malalaking pwestuhan. Hindi na halos makumunik ng iba. Ang dami. Hindi kukulangin ng space. Sadyang malaki lang. Tingnan natin yung iba, oh. Private resort na. Diba? Ayan. Yung mga mag-overnight dito. <clears throat> Sila. Ayun pa, meron pa sa taas. Tuloy natin yung pag-iikot. Grabe. May isang kilometro rin nalalakad ko, paikot pa lang. Malaki na ito. Ayun, oh, malaki ang event. Ayun, malaki ang event yun. Tao. Ito pa. So sa laki, hindi na napuno. Sa dami nito. Ito dami nito. Ay, dumaan. Yan. Grabe. Sobrang laki talaga. Ayun. Kompleto. Sobrang laki. Naririnig nyo ba yung narinig ko? Lagaslas ng tubig. Yan, makikita nyo na yung isang parang ano eh. Alam mo, nature ang gumawa eh, pero hindi eh. Crafted lang din to ng tao. Ayan, magdidilim na, pero maliwanag pa rin eh. Kasi kaya madilim, puro puno. Ayun, oh. So tayo, bababain na natin yung natural na swimming pool. Itong running water swimming pool na napakalinaw, crystal clear ang tubig. Ayan.
Ayan po, no? Ito yung itsura niya sa gabi. So, ayan. Oh, ang laki, no? Ayan. Ayan, mga nagsiswimming na. Overnight swimming. Ayan, hanggang umaga na to, pa-morning na to. So, ayun, yung pinagmumula ng tubig, yung bukal na yun. Yung may parang maliit na waterfalls, doon nanggagaling ang lahat ng tubig at galing po yan sa bukal na hindi maubusan ng tubig kahit summer, ganyan pa rin po kalakas ang tubig niyan. Kaya walang problema. At umihi ka rito, no problem. Running water. Ganyan po kalinaw ang tubig, oh. Kahit gabi nakita yung ilalim, oh. Oh, kita yung ilalim ng tubig, oh. Ng swimming pool, oh. Ganyan po siya kalinaw, oh. Ayan, grabe. Crystal clear, oh. Tingnan niyo yung lumalangoy, oh. Kita-kita yung katawan niya sa ilalim ng tubig, oh. Oh, sobrang linaw talaga. Kaya, maganda. Ayan. Naliligo sila sa gabi. Ako mamaya na ako maliligo. <laughs> Malamig pa eh. So, puntahan natin sa ibang lugar. Swimming pool. Swimming pool sila sa gabi. Huh? Yee! Ayun. Ito yung kanilang natural platform. Ang gagaling ng tubig. Ang galing, oh. Dito galing yung tubig, oh. Yan yung water source. Oh, yan yung water source, oh. So, pupunta rito. Pupunta dyan. Hanggang doon. Gagapang doon yung tubig. Gagapang doon. Yan. So, ayan siya. Ayan yung yung mga naliligo na rin. Swimming sila. Picture, picture. Meron din yung pavilion. Ayun, sa kabila yung pavilion nila. Mga big event, pwede. Oh. Oh, ayan yung tubig, oh. Ganyan nakalinaw ang tubig kahit gabi. Kitang-kita mo yung ilalim kahit sa gabi, oh. Crystal clear. Nakakita na niyo itong swimming pool na natural water. Only here at Bato Resort. Oh. Grabe lamig. Eh, lamig ng paa. Ang lamig ng tubig. Parang may yelo. Yan. Yan yung katangian ng Bato Resort dito.
Ang tubig, kasi lamig ng yelo. Oh. Ayan. Ayan. Ayan, nagkabuhan na. Sarap, kahit overnight, walang problema. Wala problema. Ayan, video-video pa. Diba? Napakaganda. Natural na natural. Oo. Sarap dito. Huwag kayo mag-alala at meron naman dito nga lifeguard. Ayun. Ito nila. Kasi in case may magka-problema sa mga lumalangoy, ayun, can response. Ayan, sa kaliwanag pagkagabi. Sobrang clear pa rin ang water. Ako ba, naikot ko na yung buong, ano, buong resort. Ganun kalawak. Ayan, sa kalaki. Ayun. Kung gusto niyo naman ng big event party, yan. Meron dyan, pavilion. So, close ngayon kasi wala namang event. Kaya nakasara. Pero kung gusto nyo, pwede. Linaw. Para kang nagsasalamin. Sobrang linaw ng tubig. Nasa gitna ito ng mga kabundukan, ha? Mga brother, sister. Gitna ng kabundukan. Kaya tahimik yung lugar. Ayun, kung kayo may family reunion, meron din kayo makukuhang malalaking cottage tulad niyan. At siguro 100 kayo, kasya kayo dito. Up and down pavilion. Meron pa dito. Ayan. So, ito naman yung pang open. Open na pavilion, no? Laki. Kaya siguro ito kahit 300 na tao. Pumili kayo kung may aircon o wala. Depende sa budget niyo. Meron din silang tindahan. Yung hindi. Nalimutan ko ito sa labas, pero dito. Ayan, mga aircon rooms.